Vendor na nagtitinda hindi para yumaman pero para makasurvive lang sa pang-araw-araw.
Magkano ba yung kinikita mo sa pagbebenta nito?
Usahay one fifty, usahay two hundred, pwede magpareha. Na may usahay.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, The Short zero one. Sa ating video ngayon, may panibago na naman tayong YouTube channel na i-review, ang channel ni Kingluckss. Ating bisitahin ang kanyang channel, may subscribers itong umaabot ng two point one seven million, at nang join ito noong December twenty, twenty nineteen at may video views itong umaabot ng one hundred thirty-eight million, eight hundred three thousand, four hundred two. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. Disclaimer lang mga ka-idol, ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated earnings ng isang YouTuber or influencer. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade. Ating makikita dito ang kanyang video upload, na umaabot ng one hundred forty-nine lang ito. At sa kanyang subscribers na umaabot ng seventeen point million, at dito naman sa kanyang video views, may nakuha itong one hundred thirty-eight million, eight hundred three thousand, four hundred two, ang kanyang country Philippines. Channel type naman ay entertainment. Nag-umpisa itong mag-vlog noong December twenty, twenty nineteen. At dito na tayo sa kanyang the last thirty days na subscribers, may nakuha itong thirty thousand, at tumataas pa ito. At dito naman sa kanyang the last thirty days na video views, umaabot ito ng two point nine two eight million, at bumababa ito ng thirteen point one percent. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, dito sa January twenty-two, twenty twenty-five at sa February four, twenty twenty-five, makikita natin ang mga subscriber na nakadagdag at video views na nakadagdag.
Dito sa kanyang subscribers, may nakadagdag na one thousand subscribers sa kanyang daily average, at sa kanyang daily average na video views, may nakuha itong ninety-seven thousand five hundred eighty-eight, at dito na tayo sa kanyang daily average sa estimated earnings, sa lowest, may nakuha itong twenty-four U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May one thousand three hundred ninety-two pesos ito. At dito naman sa kanyang estimated earnings sa highs, may nakuha itong three hundred ninety U S dollar, kung ating ipalit sa peso. May nakuha itong twenty-two thousand six hundred pesos. At dito sa kanyang estimated earnings sa weekly average, sa lowest may nakuha itong one hundred seventy-one U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May nine thousand nine hundred eighteen pesos. At dito naman sa kanyang highest weekly estimated earning, may nakuha itong two thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng one hundred fifty-six thousand six hundred pesos, ang laki ng weekly estimated earning ni Kingluckss, at dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakuha itong seven hundred thirty-two U S dollars, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng forty-two thousand four hundred fifty-six pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue sa highs, may nakuha itong eleven thousand seven hundred U S dollars, kung ating ipalit sa peso. May six hundred seventy-eight thousand six hundred pesos. Wow, ang laki na pala ng YouTube sahod ni Kingluckss, congratulations po sa kanyang channel, kung nagustuhan ninyo ang ating video. Huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, comment, like, maraming salamat po sa inyong lahat. At hanggang sa mga susunod pa nating mga video, God bless po sa lahat.
Ha?
Mo. Dito.
Asa?
Imuha. Kaniudto.
Ay, salamat.
Oo.